Harvest na diri sa bukid, mga ma'am sir. 436 variety ang giharvest. Usa ka kubota. Ayos ang 436 variety, mga ma'am sir. Pantay. Pero dire na po sa presyo anay magdaog. Yara ila kuya.
Apa na dito to?
Ubay na ang na-harvest sila kuya, mga ma'am sir. Gidawat ni kuya ang sako. Ipanghagbong nila, mga ma'am sir, kay diri man ang ligon nga dalan. Lisod pod og ipanghagbong ka ng basakan, basa, lapok, makalapok ang sinako. Una nga dire hagbong sa ligon nga dalan. Ara. Ganda na 436 variety. Dire sa bukid. Gamay pa'y nag-harvest diri ah.